May akong luto nga paniha, paniudto nako, dala panihapon. Nagkuan ko, nag-iskabitsi ko kuan ka ng tuna. Tuna iskabitsi. Hmm. Ano ni guys, akong giluto ron guys. Tulo na siya kahiwa nga tuna. Hmm. Kani siya lubot. Kani siya mo'y dapit sa lawas. <coughs> Flu pa ko. Ubo pa ko. Pajud ko mauli eh. Pero hinahinay na noon, di na kaayo noon. Pero giubo pa gihapon ko. So gihimo kog sabaw. Mao akong gihimo nga sabaw. Kini siya mo akong isagol sa luto. May nilang dali na ko matulon. Kay kuan, sweet and sour man ni siya. So amo ni ako ang giluto. Dayon kini kuan po ni siya, kanang nagluto ko og kanang sabaw para dali na ko matulon. Hmm. Carrots, carrots og kanang tangkoy, tangkoy. Dayon kuan baboy, karne baboy. Hmm. Mao ni ang paniudto dala panihapon. Hmm. Mga guys, mao akong paniudto ron guys, mao akong pa, mao akong luto ron. Hmm. So survive lang gyapon guys. Atong takloban kay aron dili mo kuan. Hmm. So mao na siya guys. Oh. <coughs> Hmm. Wala na. Kita guys nga naa tay bati guys. Sabi mo guys no. Kita gi mo sikay-sikay guys kay og di gid mo sikay-sikay apiki. Apiki gyud guys og di ka magsikay-sikay. Mao na siya. Hmm. Ang akong kuhaon ang katunga. Hmm. So, thank you guys. Uh, mag-subscribe sa akong channel, Mindy Luz guys. Thank you and God bless you. Health is wealth.